Aba, ay talagang hinihintay mo talaga ang ama, ano?
<laughs>
Ano? Tagal dumating eh, anong balita? Ano, ano ang ginawa mo kanina? Naglabas ka ngayon, ikaw? Nagpasyal ikaw?
Pinasyal namin.
Ha?
Pinasyal ko yan kanina doon sa kapitbahay, doon kina Christine Joy.
Aba.
Pasukan na kasi mga kaina bukas. Ay sa isang araw ata ang pasukan dito.
Ano ah, mag-i-eskwela na. Ikaw mag-i-eskwela na din ikaw?
Brigada na po eh. Kaya sila pinasyal ko kanina kasi wala na naman siyang mga kalaro.
Ha?
Tuwing hapon na po yun.
<laughs>
Darating yung kanyang mga kalaro.
Oo, ang, ang ama lang, ano, ang ama, ano? Hmm, kaya kararating lang ng ama, ay talagang in- inintay nito ang ama, oh.
<laughs>
Bakit? Hmm?
Itchy ang nose mo.
Hmm.
Tatayo daw siya.
Tatayo. Gusto tatayo kami.
Hmm, yun pala ang gusto niya mga kaina.
Hmm, yun ang gusto niya tatayo kasi hindi ko pa po nga, siya pa po napapatayo ngayon po maghapon kasi gagagaling ko lamang po sa ano.
Duty.
Hmm, po sa trabaho. Ano?
Galing ni Kaama sa duty. Gabi na pong uwi si Kaama mga kaina kasi change shift na naman po sila.
Ay, ako hintay-hintay nilang eh. Kaya pagbaga na yun.
Tuwan-tuwa na si Ella. Oh.
Akin pong binuhat, ayun naman pong paana-ano niya, ay, ayun pala ang gusto. Yung punta,
Kaya ano, gusto, kaya pala nagtutulak siya mga kaina kasi gusto niya palang tumayo.
ayun po ang gusto po niya, tatayo po siya talagang, ano ang talagang pag
Ayan, hindi ko na po nilagay ng shoes at matutulog na nga po yan si Ella eh.
hmm, parang kinakarir mo anak, pa, ano na po eh, o, patulog na nga po ito. Okay, nag-exercise po muna. Ang ama tayo din muna, ano.
Tuwan-tuwa siya oh. Ano na po mga kaina yung kanyang pao, matitibay na po yan mga kaina.
Kakain lang din ng ama. Hmm. Ang gusto talaga niya, magtayo talaga siya. Hmm.
Ayan no, tuwan-tuwa na ikaw ano.
Kaya intay, intay ako nito ni Ilang eh.
Ah, <laughs> tuwan-tuwa.
Hmm.
Ayan ang mukha ni Ella, natutuwa siya.
Eh, nagpasyal daw kanina. Ikaw nagpasyal kanina nung wala ang ama.
Pinasyal ko siya kila ate, ano, kila, kila Christine Joy kasi magpapasukan ng mga kaina kaya siya ang pinasyal ko kanina
Hmm, doon sa pala, doon sa may ano, ano.
sa mga kalaro niya.
Papasok na din ikaw, ano, kaya, kaya tibayan mo anak yung, yung mga ano, ha?
Nag-aaral na din ikaw?
Oo, yun, yan, yan, oo.
Ha?
Kaya, kaya, kaya nga nag, nag-iensayo.
Nag-aaral na din ikaw? Kaya pala siguro na tayo na ito mag-i-school na rin yata pala.
Kaya nga nag-iensayo na ito, nagpapatibay na talaga ito ng ano niya, ng mga, mga binti talaga niya, ano.
Mag-i-school na ikaw? Hin-
Pag-aralan mo anak, ano, mag-imik na ikaw ng ama, ano, sabihin mo ama.
Pinakain lang si Kaama ng dinner ngayon pagkadating, tapos ang ginawa ni Ella, nagpa, <laughs> ano po siya, nagpalambingan na naman kay Kaama at ang gusto pala ay tumayo mga kaina.
Hmm.
Ayan, kakarating nga lang po ni Kaama, nagkumain lang po si Kaama, tapos kinuha niya po kagad si Ella.
Hmm.
At ayan nga po si Ella, tuwan-tuwa naman po mga kaina.
Talaga. Sabi, sabi, sabi ng ni, ni Ilang, uh, may duty ka naman ama sa akin.
<laughs>
Mag-play naman kita pagkatapos.
Tayo tayo siya nakatingin eh.
<laughs> Kami, kami uh, play-play naman kita ama, ha?
Ganon, play-play na naman kayo ng ama, ano?
Mga ba, oo, oo, mm, mm. Na ano siya eh, oh.
Ha?
Oo.
O, count na lang ikaw, count. Ayan, one, two, three, Four.
Mm. Mm.
Five.
Mm, oh, na, na, na ano siya, ah, parang, parang gustong mag ano ba yung mag uh, maglundag.
<laughs> Ano daw yun? Ano yung imikain? Ano yung sasabihin? Ayan yung kamay niya mga kaina. Mamaya ang ano po, bago siya matulog, may ilalagay ko po. May ilalagay pa ako dito support dun po. Hindi ko na po nilalagay kasi magaling ano na po siya mga kaina. Okay na po, hindi na po naninigas ang mga kamay po na yan, Ella.
Mm, sab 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 sabayan mo anak ng ano, sabi mo ama na, ama.
Ana? Ikaw nga magsalita na ikaw.
Sige, gusto na madinig ng
Gustong gusto talaga na ni Ella mga kaina tumayo. At ayan nga po, hinawakan lang ni Kama dyan.
mm,
Pero kayang-kaya niya na din po mga kaina magbalanse. Sana nga po mga kaina, anan po ng Panginoon na makalakad na talaga sa Ella. Miracle, ano? Magkaroon ng miracle, ano Ella, ano?
mm, oo daw, tapos ay mag-imik ka ng ama.
Opo.
Sabi mo, ama, ama, ah, ma.
Sabihin mo nga, ama. <laughs>
<laughs> Ay, ganto-ganto yung ano, a, a, ma, i, na, a, ma.
Nakatingin ka mo. <laughs> Matutulog na nga po yan mga kainan. Dumating si Kama. Inantay nito si Kama. Dumating ngayon eh.
Hmm, tek, kala ko nagano na ito.
Hindi pa yan tutulog kasi naantay ka eh.
Tulog na.
Uh, ayan mga kaina ang ano ni Ella.
Hmm.
Ayan na.
<laughs>
Uh. Ella, magbabay na ikaw.
Hmm.
Babay po mga kaina.
Ma, mag mag-iensayo pa kami ni Ella.
Si Ella itatayo po muna. At ayan mga kaina, babay po. Ayan, straight na po si Ella. Ang galing na nga po. Oh, ay, ang galing na ikaw ano.
Oh.
Opo, very good na ikaw ano.
Parang gusto mo man yung boses niya eh.
Ano ba naman talaga? Magsalita na ikaw.
Yun yung boses niya, oh.
Oo, sige na, babay na. Yung hands, paano?
Ah, ikaw, ikaw, ikaw magsabi, ikaw, ikaw magsabi.
Sabi mo, bye-bye.
Ah.
Ingat kayo mga kainakama.
Ay, ikaw na.
We love you all.
Ikaw magsabi, anak, ikaw magsabi.
<laughs> Tuwan-tuwa siya.